Hello guys, maayong buntag. Gi-orderan ko sa number one, very supportive na ho sa akong pag-vlogger-vlogger tahay. Na-touch lang ko kay grabe, gi-orderan jud ko ni ing ani para daw nindot kuno ang akong video. Grabe siya ka-supportive. Oh. Kay ba mo tagpila ni isang gi-order guys? Kuan gud ni one hundred seventy-nine. one hundred seventy-nine S A R. Grabe siya ka-supportive na ho. Maka matouch ko. So, nabuksan na natin yung ating wireless microphone. So, itatry na natin siya kung paano natin gagamitin. So, ito yung phone ko. Basta dito natin siya i-connect since ito yung gagamitin nating phone para mag-microphone tayo. So, dito natin siya ilalagay. Ayan. Nilagay na natin. Tapos, diba, nilagay na natin. Ayan, nakita nyo, nag-blue, blue, blue na siya. So, kailangan natin siyang i-on. May on siya dito. I-on natin. Ayan na, nag-blue na din siya. Kapag nag-blue sila together, it means ready na siyang gamitin.
Wow.
Ready na siyang gamitin. So, gagamitin natin siya. Like, mag-video tayo dito. Gamit natin yung microphone. <laughs> You're laughing. <laughs> Tinatawanan ako ni Afam kasi nga hindi siya sanay. Why you're watching there? You're watching there. <laughs> Look. Wait lang. Look, he's laughing. Nanonood siya. Tinatawanan niya ako. <laughs> Ito yung may gamit ng microphone. So, papakinggan natin kung gaano siya kalinaw at kaganda ng micro, ng merong microphone sa wala. Okay? Ito na. So, naka-on na siya. At gamit na natin yung microphone natin. Naka-on na siya. Nanonood siya. <laughs> Tinatawanan niya ako. <laughs> So, ito yon. May gamit tayo ng mic. Tapos, mamaya, hindi natin gagamitan ng mic. Ito guys, gumagamit ako ng walang microphone, hindi naka-on. So, ito yung walang microphone. Hindi ako gumagamit ng microphone. Nanonood si Jowa ng video. Maririnig natin siya kung ano yung mga boses yung ano ng video niya. So, nakita niyo yung difference. Kanina, gumagamit tayo ng microphone. Tapos, pinindot natin yung N R. Uh, itong N R na to, yung uses niya is parang sound reduction. Yung parang hindi mo, hindi maririnig yung mga Unnecessary sounds. Mga ganun. So, itatry natin yung video natin na naka-microphone tayo. Tapos, si, ano, si Afam, nanonood siya ng my movie. Kung maririnig natin yung movie. Tapos, aalis ako. Punta ako ng C R. Wait lang. Pupunta ako ng C R. I will go in the toilet. No, I want! So, nandito ako sa C R. In-on ko yung ano, faucet. Kung maririnig ba siya. Tapos, ilapit ko yung microphone dito pag nag-flash. Di ba ang lakas ng flash nito? Kung maririnig ba siya. Ayan, okay. Talagang itatry natin siya. Yun yung mga sample natin. Oy. Ang ganda niya, guys. So, sa mga nagtatry dyan na bumili ng wireless microphone, sabi ng nag-sponsored sa akin, mas maganda yung Boya. No, it's fine. Mas maganda yung Boya kasi made in Korea siya. Tapos, meron siyang noise reduction dito. Oh. So, magboya na kayo. Sa spo-, nag-sponsored sa akin, super thank you. Thank you, thank you.